Na nagtatanong tungkol nga sa pagbablog ko. Ay, hali mga idol. Hi mga idol, may sipon po ako. May sipon na naman ako mga idol. Ah, uso po yung ano dito. Sipon tsaka lagnat mga idol ba? Mm. Malaki na siya mga idol. Nag-uumpisa na, nag-uumpisa na siyang lumakad ba? Pero pa isang-isang hakbang pa lang. Pa-umpisa pa siya nagbabalance ba? Hmm. Hmm. Hi ka mga idol. Asa man, asa man mga idol? <laughs> Yan, magandang ano pala sa inyo mga idol. No? Magandang tanghali po sa inyo lahat dyan. No? Isang mapagpalang araw sa atin lahat. Happy Sunday sa lahat ng nakapanood ng video na to. Happy Sunday po mga idol. Yung araw natin ngayon ay special. Bakit? <laughs> Bakit? <laughs> Ako na rin yung sasagot sa tanong ko, no? Kung bakit. Bali, yung petsa pala ngayon, February, petsa twenty-three. February twenty-three mga idol, ay nadagdagan na naman tayo ng another one year lang naman mga idol, no? Sa ating edad. Hindi ko na sasabihin mga idol ha, kung ilang taon na ako. Bali, ano pala ngayon? Birthday ko ngayon. Yung bala ko sa birthday ko ngayon mga idol, kasi si Inday, itong maliit mga idol, magbe-birthday sa twenty-eight. Yung bala kong gawin, iisahin namin, isasabay ko na lang siguro mga idol, no? Hindi na lang ako maghahanda ngayon kasi hindi pa nahuli yung ano, yung hinahabol naming ano ba, yung baboy ramo. <laughs> Hindi, hindi talaga nahuli mga idol, napakailap. Kaya ano na lang siguro, no, isasabay. Isasabay ko na lang yung birthday ko tsaka kay Inday. Okay lang naman sa akin mga idol kasi ano na naman, yung matanda na naman tayo. Ito lang, bali si Inday ngayong twenty-eight, mag ano po siya, magwa one year old na siya mga idol, no? Doon na lang, doon ko na lang, i-ano ba, kinausap ko na din si Maika, no, na doon na lang sa birthday niya. Bali siya na lang yung handaan namin. Yung sa akin, okay lang mga idol na walang ano muna. Kasi mag, mag, ano, magkakalapit lang. Bali five days lang yung diferensya mga idol. Kay Inday na, tsaka mag one year old na rin siya mga idol. Bin, bihira lang mag one year old yan ba? Kailangan talagang anuhin mga idol. Depende na sa kung ano yung makayanan namin, no. Pag mahuli yung baboy ramo mga idol ay sure bull. <laughs> Yan, magandang araw po pala sa inyong lahat dyan, no. Isang magandang magandang araw. Kahit makulimlim man yung sa amin mga idol dito ay maganda pa rin. Kasi hindi na umulan. Tsaka yung panahon dito, pabago-bago. Kaya kami, yan, may sipon pa nga ako mga idol, eh, mga bata. Kaka ano lang nito, kakabalik lang yung pangangatawan nila ba. Bali nung isang araw, ano sila, may mga lagnat si Calvin. Tapos ito yan, may sipon pa nga siya mga idol. Yung natira sa kanya, sipon na lang. Tsaka pinahilot din namin kagabi dun sa manghihilot na ano, na Napilay na naman daw mga idol. Siguro, tsaka ano na rin, dala ng panahon, sobrang init. Tapos biglang biglang uulan ba. Kaya nga hindi talaga ako naka ano, nakapunta sa mga spot na pinupuntahan natin paggabi, kasi paggabi mga idol dito sa amin, kumbaga nagtatanda na yung ulan. Tu, nagtu, nagtuod na siya mga idol ba. Kaya hindi ako naka-upload ng mga adventure, no. Bali itong video na to kasi merong meron tayong ano mga idol, no. Meron tayong sasagutin na comment. Hindi to comment nga ano mga idol na makikipag-away na naman tayo. <laughs> Hindi po mga idol. Bali ano siya, yung ano ba, curious lang din siguro yung isang solid supporters natin ba na nagtanong. Basta ah, sasabihin ko po sa inyo mga idol kung ano man yung itinatanong niya sa akin. Bali na-receive ko yung comment niya. Ano na, mag fifty, fifteen hours ago na siguro kagabi o kailan ba siya nag-comment mga idol. Pero bago yan, mag-shoutout po muna tayo, no. Kasi hindi talaga ako nakaalis. Ito mga idol ba, yung alam nyo naman mga idol, gabi talaga yung pinakapaborito kong ano ba, spot pag maggala-gala mga idol ba, magsuot-suot. Tsaka hindi, doon naman sa mga pinupuntahan kong spot, hindi naman ako natatakot. Kasi alam ko naman po mga idol na ano, na wala namang mangyayari masama sa atin. Tsaka tiwala na rin po sa taas, no, kahit wala mang ako kasama. Doon ko na lang talaga nanalig din ako mga idol na sana safe tayo kahit pupunta man tayo doon sa mga masukal na lugar, ay safe pa rin tayo mga idol, no, na makakauwi sa atin. Yun po yung tanging ano ko, dasal ko pag sa bago ako aalis tsaka pagka-uwi ko na mga idol. Kasi may pamilya pa din akong babalikan. Kaya nag-iingat din po ako mga idol kahit ano ba yung tawag doon eh, sanay na ako sa mga ganyan, pero ingat na rin mga idol. Yun lang din yung ano ko ba. Yan, bali shout out po muna tayo mga idol ha, bago sabi, bago ko po sabihin sa inyo yung isa nating solid supporters na nagtatanong tungkol nga sa pagbablog ko. Yan, shout out pala kay Idol Pridi Mala. Shout out sa iyo idol, no? Kay Kubul Ugpula, shout out. Kay G R G Arshan, ayan, shout out sa iyo idol, no? Bubis Arnie Laulita, shout out po idol. Kay Nashi Ramirez, ayan, shout out po, no? Kay Ma'am Danish Alcaraz Miscalado, shout out po. Kay D J Bia, ayan, shout out po. Sa comment lang po tayo kumuha ng shout out mga idol, no? Kay Ma'am Amalia Rochester, ayan, shout out sa iyo ate, maraming salamat po, no? Kay Jonathan Zamora, shout out po sa iyo idol, thank you, thank you. Kay Tio De La Cruz, ayan, shout out, no? Ma'am Maripil Santa Ana, shout out po.
Kay Gia Marcuarte, Gmar Cuarte, yan, shoutout idol. Kims T V Vlog, shoutout idol, no. Kay Joel Bato Malaki, shoutout. Joseph Magdura, shoutout po idol. Kay Franklin Kalimutan, yan, shoutout. Kay Makyard T V, shoutout sa idol, no. Kay Ma'am Ludivisia Bulinsya, shoutout po. Leonardo Baldusa, shoutout po idol, maraming salamat, no. Kay Spanso Daniel, shoutout. Jimar Kalibay, shoutout idol. Kay Nura Aurin, shoutout. Kay Nunoy Kuyop, shoutout po. Kay Jojo Mix Vlog, shoutout idol. Kay Ate Concepcion Balmores, shoutout. Mi Paliro, ayan, shoutout po sa iyo idol, no. Maraming salamat. Kay Ma'am Sharon Murata, shoutout. Kay Ate Karina Kunz, Ate Ninang Kari, at kay Kuya Rolf, Kuya Ninong Rolf Kari. Ay ano, Kuya Rolf Kunz. <laughs> Ba't nadugtong yung Kari? Shoutout po sa inyo dyan. Mag-ingat po kayo dyan sa Zambales, no. Yan, bali yun lang po yung isa-shoutout natin mga idol sa mga solid supporters natin dyan. Shoutout Ate Nobi Arevalo. <laughs> Napakakulit na talaga. Ayan siya mga idol. Si ano, si G B Carlos, G B Carlos yung nakalagay sa kanya mga idol. At G B Carlos two two four. Yan, yung tanong niya sa akin, idol, tanong lang po sana, ah, idol, tanong lang po sana, wag, sana mapansin mo po, hindi po ako blusher. Blusher yung nakalagay mga idol. Hindi daw siya blusher, blusher mga idol. Ano na po ba ang naipundar mo po sa pagbablog? Yan. Ito yung tanong niya. Bali yung nag-comment si, ewan ko kung babae ba to lalaki. Kay sir, ma'am, ma'am or sir ba to? G B Carlos two two four, no? Tinatanong niya mga idol kung ano po yung naipundar natin sa pagbablog simula nung nag-vlog tayo. And bali, ewan ko kung pwede ba to. Kasi mga idol, nung nag-umpisa tayo, kita nyo naman mga idol, na ano din, walang-wala din talaga kami. Masasabi ko talagang wala kasi yung trabaho ko dati, pagkakarpentero mga idol, alam nyo naman po yan mga idol, sa lahat ng mga solid supporters natin dyan, pagkakarpentero talaga yung trabaho ko. Tsaka ano din, napakahirap din talaga ng buhay namin dito. Kahit ngayon mga idol. Pero hindi na talaga kagaya ng dati, no, na isang kahig, isang tuka talaga mga idol yung ano namin. Kasi yung pagkakarpentero sa trabaho ko dati ay hindi basta-basta. Okay lang mga idol. Na-timingan lang yung nagkakarpentero ako, yung kakatapos lang ng bagyong Odette, marami nagpapagawa. E paano na lang siguro kung wala nang mga bahay na nasira ba? Wala nang customer na mga magpapagawa sa atin. Di wala talaga mga idol. Kaya nagpapasalamat ako na dumating yung vlog. Dumating si Master Junes, si Master Dan, lahat, Kuya Ramjo, lahat ng mga tumulong sa akin na makilala dito at umangat dito sa YouTube, no. Dahil din po sa inyong lahat mga idol. Be, pakuha ko pala, be. Kasi yung vlogging, para sa akin, yung vlogging mga idol ay sobrang laki po ng naitulong sa amin, no? Sa estado ng buhay namin. Hindi ko na sana gustong ano to mga idol eh. Ayaw ko na sanang gawin to. Ayaw ko na sana ipakita to. Kasi ayaw ko po na ano, sabihin ng iba na pinagmamayabang ko na ano ba, kung ano yung mga na, na ano namin, pinagmamayabang ko. Ayaw ko, ayaw ko po ng ganun. Kaya kung yung mga nakamit namin sa pagbablog, hindi nyo nakikita. Siyempre may nagtatanong, kagaya nga doon sa isang solid supporters natin, na kung ano na yung naipundar. Unang-una po sa lahat mga idol, magpapasalamat ako sa isang tao na simula nung dumating siya sa buhay namin, ang laki po talaga ng pagbabagong nangyari, pagbabagong ginawa niya. Grabe po mga idol, sobra-sobra po talaga. Maliban na doon sa mga ano mga idol, sa mga tao ding sumuporta sa amin dati. Marami sa mga taong ano ba, tumulong. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat mga idol, no. Hindi ko na po kayo maisa-isa lahat. Kasi sobra ano po, madami po kayo. Tsaka maraming maraming salamat na lang po talaga sa tulong at suporta niyo po dati sa amin. Bali, yung taong to mga idol, ay siya po yung naging dahilan. Kasi dati, ito, kung ano man yung nang ano sa ano namin ngayon, sa bahay namin, kita nyo naman dati mga idol, ito, hindi pa to ganito yung forma. Ano pa mga idol, yung kusina namin dito, yung bubong, nipa, nipa pa dati mga idol, no? Tapos ano pa yan, bali buko separate pa yung kusina namin. Tapos yung bubong doon sa kwarto, bali sa pina, yan lang kasi yung pinaka ano namin mga idol eh. Pinakabahay talaga, no? Yan lang talaga. Tapos yun na nga, dumating po yung isang tao na bigay ng Diyos sa amin. Sobrang bait po talaga mga idol. Suporta niya po sa amin, hindi lang sa akin, pati sa pamilya ko, pati sa ibang tao mga idol, sobrang bait po talaga. Dahil po to sa'yo, bali, may mentionin ko na lang mga idol. Yung sa palayaw na lang mga idol. Dahil po kay Uncle. Si Uncle po talaga mga, mga idol, Uncle from U S. Hindi ko kiniklaim na sa akin to. Sa akin, yung ano man yung meron sa amin ngayon, hindi po, hindi po, ano mga idol, hindi po, ang tawag doon eh, hindi po galing sa akin, galing po kay Uncle mga idol, no? Kaya doon po ako nagpapasalamat, no? Hindi man tayo magkadugo, Uncle. Hindi man tayo, ano ba, yung parang wala man tayong connection sa isa't isa, pero tinuring mo kami na pamilya. Lalong-lalo na parang anak, parang totoong anak ba. Maraming maraming salamat. Siya po talaga mga idol.
Kumbaga parang ano na rin, achievements na rin sa akin, no. Hindi ko mararating yung ano, yung sinabi doon sa nag-comment kung ano yung naipundar ko. Hindi kami makakapundar ng ganito mga idol kung hindi po dahil sa isang taong tumulong sa amin na ano, na ma- maitayo. Kita nyo naman po mga idol, oh. Lahat dito mga idol. Yan. Kung ano man yung meron sa bahay namin ngayon, ang dahil po sa isang tao. Kaya nagpapasalamat po ako ng sobra-sobra. Hindi lang to na ano mga idol eh, hindi lang po to nakita sa vlog. Hindi, kasi yung sabi po sa akin ni Uncle dati na hindi na kailangang ano, hindi na daw kailangan, hindi na po kailangang ipakita sa ibang tao kasi kung tutulong ka, hindi kailangan ano daw, basta mga idol, ayaw niya pong ipa-video sa akin yung paggagawa dito mga idol. Kung ano man yung mga tinulong niya, ayaw niya pong ipa-video mga idol, ayaw niya po ipakita. Kaya nagpapasalamat kami ng sobra. Hindi lang po yan mga idol. Hindi lang po ako yung natulungan ni Uncle, pati si Mama. Pati kami dito, binigyan niya kami ng ano ba, yung pangkabuhayan. Kagaya ng mga idol, yung freezer. Hindi ko masasabing sa amin yan kasi bigay po yan. Bigay po yan ng isang taong nagmamahal at sumusuporta din po sa amin ba, tinuturing kaming kapamilya. Kaya maraming maraming salamat po, no, Uncle. Bali yung naipundar ko lang sa ano mga idol, sa pagbablog ko po ay yung ano namin, yung T V. Kasi dati, nung hindi pa ako nag-umpisa mag-vlog, wala kaming kuryente, nakikikunik lang kami kina mama ba. Kaya nung nakasahod na ako sa YouTube, unang binili ko, ito, cellphone. Ito talaga yung unang binili ko sa pinakaunang sahod ko. Hindi ko na rin binidyo mga idol kasi yun na nga, yung kagaya sa katwiran ko dati mga idol, kaya ko pong ipakita kasi baka sabihin ng iba ba na nagmamayabang tayo. Kaya hindi ko na lang binidyo, pati yung sahod ko hindi ko na rin ni-reveal mga idol. Kasi ganun din po yung isang dahilan, no. Pasalamat lang ako kasi yung blessings ba para sa amin ay sobra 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 po talaga mga idol. Hindi lang sa akin, no, pati rin, pati na rin sa ibang tao mga idol. Grabe po talaga yung suporta, no. Bali ano, yung ano talaga mga idol, yung masasabi ko lang na dahil kay Uncle po mga idol ay ano to, na nagkaroon po kami ng maayos, maayos na matitirhan, maayos na masisilungan. Maraming maraming salamat po Uncle, no. Dahil po sa iyo Uncle, hindi ko po kiniklaim na sa akin to. Dahil po sa iyo to, Uncle. Ikaw po yung dahilan kung bakit nagkaroon kami ng ganito, no. Maraming maraming salamat po talaga sa ano, sa suporta at lalong-lalo na din po sa mga taong andyan na nagsusuporta din po sa amin. Di ko mo, di ma, di ko man po kayo maisa-isa mga idol, pero alam ko po na andyan po kayo. At maraming maraming salamat po talaga mga idol, no? Kasi ang hirap din mga idol pag kagaya ng iba ba na pinapakita nila kung ano man yung nagiging achievements nila, kung ano yung nabibili nila. Gusto ko sana, pero mas inisip ko na ano mga idol ba, baka, baka kahit sabihin lang natin mga idol ba na for inspiration lang yung gagawin natin para ma-inspire yung iba ba na sumubok din na mag-vlog. Kasi kung ano man yung naabot natin ay ma- sana maabot din. Yun yung iniisip ko sana, pero mas nang, nangingibabaw po yung ano sa akin na pinapakita mo yan kasi ganyan, ganto, nagmamayabang ka, ganyan, di ka naman mag... Basta mga idol, alam nyo naman, meron talagang negative sides ba na masasabi yung tao. Kaya mas mabuti pong nilihim ko na lang. At pasensya na po Uncle ha, kung sinabi ko lang, kung sinabi ko man po to lahat. Basta mga idol, hindi lang po yan yung naitulong ni Uncle sa amin, no. Uncle from U S mga idol, marami pa po talaga mga idol. Sobra-sobra po talaga yung tinulong at su-, suporta yung binigay niya sa amin. Tsaka yung turing niya din sa amin, parang ano na talaga, totoong kapamilya. Lalong-lalo na din, papasalamat din po ako na sobra sa mga taong ano din talaga mga idol, no. Andyan, simula pa dati, sila Kuya Hubert, maraming salamat din po. Ate Maylin, kay Bunso Ilimi, maraming salamat. Kay Mama Bel, Mama Bel, maraming salamat din po, no. Kay Kuya Mar from Hawaii, Kuya, maraming maraming salamat din po sa tulong na binigay mo po sa amin, no. Kay Ate Raquel Tukita at Kuya Kinji Tukita ng Japan, maraming maraming salamat din po ate sa ano, sa suporta nyo po, sa pagmamahal sa amin dito. Maraming salamat po talaga. Kay Ninang, Ninang at Ninong Kari at kay ano, Ninong Rolf Cons, maraming maraming salamat din po sa suporta. Tsaka sa ano din, sa pagmamahal nyo po, no. Basta mga idol, simula pa nung umpisa ay ano na, mas pinili ko na lang na inano mga idol ba, na i, i ano na lang, ilihim na lang mga idol ba, ang tawag, tawag doon, itago na lang mga idol. Kasi pag pina, pag ano kasi mga idol, yung pag pinakita kasi natin, Meron kasi mga negative sides mga idol eh. Tsaka pasalamat na rin ako sa mga taong sumuporta ba na sila mismo yung nagsabi na hindi mo na kailangan gawin yan. Kaya nga, hindi mo na kailangan ipakita yan. Kasi kung tutulong daw, ba't ba daw ipapakita sa iba? Kung intention mo talagang tumulong mga idol, ay dapat ano talaga, yung ikaw lang mismo yung nakakaalam. Maraming maraming salamat po, no. Lalo-lalo talaga kay Uncle dyan. Uncle, maraming salamat po talaga, Uncle, no? Dahil po sa iyo, Uncle, kaya po medyo guminhawa yung buhay namin. Masasabi ko pong guminhawa. Hindi na po kagaya dati na pag hindi pa ako nakakapagpangarpintero ay walang-wala din talaga mga idol. Kumbaga, masaya na po kami pag may masisirang mga bahay ba. Yun po yung ano talaga, napakahirap talaga, no. Dahil sa isang tao na sumuporta, nagkaroon kami ng ganito. Nagkaroon kami kung ano man yung ano namin ngayon, naabot namin. Dahil na rin po sa pagsisikap at saka dahil na rin po sa mga taong andyan na sumuporta. At ano po talaga mga idol, nagbagandang loob para sa amin, no. Maraming maraming salamat po talaga. Yung Diyos na po yung bahalang magsukli po sa inyo kabutihan mga idol, no? Lalong lalo na po sa inyo, Uncle. Sa lahat po ng mga sumusuporta. Yung Diyos na po yung bahala sa inyo na ano ba, na magbalik kung ano man yung tinulong nyo sa kapwa. Hindi lang sa akin. Marami, alam ko po, marami pa kayong taong tinutulungan. Hindi lang kami. Hindi lang ako, no. Maraming salamat kasi nakapabilang, napabilang po kami dun sa mga taong ano ba, binigyan nyo ng ano ba, kumbaga siniran nyo ng blessing nyo. Maraming maraming salamat, no. Bali, yun lang yung masasagot ko lang sa iyo, idol, no. Hindi ko na lang ipapakita sa iyo yung kung ano man yung iba kasi yun na nga, sa kadahilan ng ano na rin mga idol, yung tawag na eh, na ayaw na rin natin ng issue na sabihan pa tayong ano ba, nagmamayabang na hindi naman na hindi naman tayo yung bumili. <laughs> Ayaw ko po ng ganun mga idol. Mas mabuting ano na, at least ano din po mga idol, na nasagot ko din po yung tanong mo. Tsaka matagal ko na din talaga gustong sabihin din to, pero nagdadalawang isip lang ako sa pag-aano mga idol ba, nga na may mga negative comment na lalabas, no, na mabasa nung mga nag ano nagsupo, nagsusuporta sa amin. Pasensya na po uncle, no, kung na-video ko man to. Bali ano na lang po, pagtanaw na lang po talaga ng malaking utang na loob po sa iyo, uncle, kasi grabe po yung utang na loob na ano na Binigay mo po para sa amin. Sobra-sobra po talaga yung kabaitan mo. Simula pa talaga ng umpisa, magto two years na po tayo nagkakilala. Grabe po yung ano po talaga, Uncle. Yung suporta mo po, parang pamilya na po talaga yung turing sa amin. Pamilya na talaga ba na parang pangalawang ano na po, mga idol. Pangalawang magulang na po namin si Uncle. Kaya Uncle, mag-iingat ka po palagi dyan, no? Tsaka maraming maraming salamat po talaga sa lahat, sa lahat din ng mga nanonood. Bye! Sana ay nasagot ko yung ano no, yung tanong mo. Salamat talaga. Siguro hanggang dito na lang to. Bali, ingat na lang po kayo palagi, mga idol.